Kumuha ka ng ano, fudgy bar ni Jericho. Ano bang gusto niyang flavor?
Kaya dito lang.
Ganyan? O, ano pa? Waffle, oh. Kape. Wala daw siyang kape. Kape, kape. Mm. Ano pa? Dagdagan mo na kaya yung fudgy bar.
Ito naman para may kulay.
Yan, gusto niya ba yung ganyan?
Kape mama.
Ha?
Right.
Kape. Dito, dito, dito.
Ito na lang mama.
Oh? Ilan? Ilan?
Kaya lang.
Isang ganito? Kanton. May kanton pa kayo?
Wala na.
Payless. Asan kanton?
Ayaw mo to? <laughs> two by two?
Ah, oh, joke!
Oh, <laughs> ayaw mo. <laughs>
Asan yung kanton?
Kanton, andito sa kabila.
Homie? Homie. Wala silang kanton na ano. Ito. Kalamansi.
Ano po ito?
Ilan? Ano ba ito kanton? Ito oh, kanton. Ilan? Pa. Ano pa?
Kape.
Kape.
Tapos asukal.
Kape tsaka asukal. Ganitong kape. Mamili ka dyan. Asan sugar?
Doon po yun.
Oh, sugar. Ano pa?
Wala na po ah.
Pila ka na dyan.
May damay magkita. Favorite niya yata buko pandan ah.
Magkano na? Check mo lang ha. Sana magkasya. Hindi ko dala yung cellphone.
Oh. Sana magkasya. May suklita, kuha ka pabilis. Kuha ka pabilis. Kuha ka pa isang Fudgee Bar. Asan ka? <laughs> Akala ko na wala ka na. Oh, bayaran mo. Happy? Oh, wala na po akong pera. Inubos ko na lahat. <laughs> Kunin mo na. Kunin mo na, ma'am. Wala na po akong pera. Binigay ko na po sa kanya.
So ayun nga mga mare, after namin bumili ng lutuan nila Jericho, nagdiretso naman kami dito sa Lumart. Wala na din kasi silang stocks kaya kahit papano binilan ko na rin sila.
La.
Maraming salamat sa pamangkin ko na siya nag-sponsor nito.
To.
Sobrang saya na naman ng puso ko mga mare. So yun lang, kay bye.